Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan, Fiction, Comedy, Horror, Suspense, Action, Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter six. Kulitan ng Magkakaibigan. Natapos na ang buwan ng tag-init, tapos na rin ang bakasyon. Pasukan na at nasa ikalawang baitang na ang apat na alas. Si Ellen naman ay nauna na sa kanila ng isang baitang. Nasa ikatlo na ito. Hunyo, simula na ng klase. Hindi magkaklase ang magkakatropa. Nasa ibang section sila. Masaya naman ang unang klase. Bukod sa kilala na ni Bato ang ibang kaklase, nagkaroon din ito ng ibang kakilala. Tinanong ng kanilang guro na si Binibining Roses kung sino si Alexander Aguinaldo. Present, ma'am, mabilis na sagot ni Bato sabay tayo. Kaya tuloy napatingin ang lahat ng kaklase nito. Tiningnan siya ng guro at nagwikang siya pala ang tinatawag na Bato. Nagtataka naman si Alexander kung paanong alam ng kanilang guro ang bansag sa kanya ng kanyang mga kalaro. Tinanong si Alexander ng guro kung bakit naman ito binansagang Bato. Bakit siya raw ba si Totoy Bato? Nagbungis-ngisa naman ang mga kaklase nito, lalo na ang mayabang nitong kaklase na si Arnel. Kung makatawa ay wagas, heto ang siga-siga sa loob at labas ng silid nila. Buli ang batang ito, mahilig mangasar, mambatok at manuntok ng mga batang hindi lumalaban sa kanya. Napayuko na lang si Alexander dahil sa hiya. Malakas kasi ang tawanan ng mga kaklase na tila may pangangasar. Ipinaliwanag naman ni Alexander kung bakit siya tinawag na batong buhay ng kanyang mga kalaro. Tinagurian siyang bato dahil mahilig siyang manguha ng mga batong buhay sa ilog upang gawin itong laruan. Hindi naman kasi siya binibilhan ng laruan sa bayan, kaya ang mga batong buhay na iyon ang kanyang ginagawang laruan.
Walang laruan.
Malakas at mapangasar na tawa ng kaklaseng si Arnel. Kahit papaano kasi may kaya sa buhay ang mga magulang ni Arnel. May-ari ng bentahan ng kopra ang mga magulang nito, kaya nabibigay sa kanya ang mga nais nito, tulad ng mga laruan, magagandang bag at notebook. Tumayo naman ang guro at pinatahimik ang mga pupil nito. Lumapit ito kay Arnel at nagwikang, "Wala namang nakakatawa roon, Arnel." Biglang tumahimik ang isa. Ipinaliwanag ng guro kung bakit niya naitanong kung sino si Alexander Aguinaldo at tinatawag ding Bato o Batong Buhay. Dahil balitang balita ang kabayanihang ginawa nito at ng kanyang tiyuhin. Nailigtas nila ang dalawang batang nasa bingit na ng kamatayan dahil nahulaan ni Bato na may malulunod sa ilog ng araw na iyon. Kung hindi man totoo ang kwento na may kukuning bata ang mga engkanto, kahit papaano nabigyang babala ni Alexander ang ibang bata at ang mga magulang nito. Dapat nga ay magpasalamat raw sila at hangaan si Bato sa mga nagawa nito. Dahil doon ay nagpalakpakan ang mga kaklase ni Bato, ngunit si Arnel na may ngumiwilang ang bibig at masama ang titig kay Bato. Samantala, ilang panahon na rin noon at wala nang nalulunod sa ilog kahit pa may pailan-ilang makukulit na batang naliligo dito. Isip-isip ng mga taga roon, hindi na siguro mangunguha ng bata ang mga engkanto. Isang araw na walang pasok, naisipan ng mga magkakaibigan ang maglaro ng tagu-taguan. Laging magkasama sa pagtatago sina Ellen at Bato dahil gusto ni Ellen na laging kasama ang isa. Sina June at Ricky naman ay nagkanya-kanyang tago para hindi kaagad makita. At ang taya noon ay si Dondon.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Game? Game na ba?
Sigaw ni Don habang pasekretong sumilip kung saan-saan nagtatago ang mga kalaro. Nang naramdaman niyang wala nang nagsasalita, dahan-dahan itong humakbang papalapit kung saan nagtatago ang mga kasama nito. Hinanap nito ang mga kaibigan kung saan nakatago ang mga ito. Pero grabe rin naman ang pagtatago ng mga kaibigan, wala talagang imikan.
Si Bato at Ellen ay walang galawan sa kinukublihan nito. Tiyak mahihirapan si Don makita ang dalawa dahil sa ilalim ng uhot ito nagtatago. Ang uhot ay mga tangkay ng ginapas na palay. Makati ito sa katawan. Si John at Ricky naman pinili ang talahiban na pagtaguan. Itong si Ricky ang pinakamakulit sa grupo. Sunod naman si Jun. Itong dalawa ang laging nag-uumpisa ng pangungulit. Si Don na may tahimik lang at sumasakay. Siya din ang laging napagtitripan ng dalawa. Samantala sa talahiban, kating-kati na ang dalawa sa pinagtataguan nila. Heto namang si Ricky ay tila naiebak. At habang nakatalikod si Jun, umebak itong si Ricky. Nakaamoy ng mabaho si Jun at sinabing tila may dumumi sa pwesto nila. Kaya nagyaya itong lumipat ng pwesto dahil hindi na nito matiis ang baho. Tila kumain daw kasi ng panis ang dumumi sa lugar na iyon. Nagkanda duling-duling naman itong si Rex sa kaiirin nito. Tila matigas ang iniebak. Lumingon naman si Jun upang yayain si Rex na lumipat sila ng pwesto. Pero doon pa lang niya nalaman na si Rex pala ang dahilan ng mabahong amoy.
Ay sus, Ginoo ko, ligay ka, Rex. Ikaw pala nangangamoy ibak. Buisit ka. Nya, ang baho dito. Alis, umalis tayo dito, alis, alis. Ang baho mo, ang baho, baho.
Agad napatayo at napatakbo si Jun kaya siya ang nahuli ni Dondon. Dahil sa mga ingay na narinig ay lumabas na rin si Ellen at Bato. Tawa ng tawa si Ellen kay Dondon dahil ilang beses na niyang dinaanan ang dalawa ngunit hindi pa niya ito nakita. Si Ricky naman ayon, nagpupunas ng dahon ng saging sa kanyang puwet at sumayad pa ang kanyang daliri sa dumi, kaya ayon, bahong-baho ito. Ang taya naman noon ay si June dahil nag-ingay ito nang maamoy ang mabaho.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Wala nang gumagalaw. Sabay tingin naman ni June sa paligid. Matindi pa rin ang pagtatago ng love team natin. Haha! Si Dondon na sipunin napunta siya sa Taliban kung saan umebak si Ricky. At sa pagmamadali nito'y natalisod ito at nadapa. Nadapaan tuloy nito ang ebak ni Ricky. Galit na galit naman ito habang ipinupunas sa damuhan ang ebak na nadapaan. Dahil sa ebak na iyon ay nangangamoy ebak na tuloy ito.
Sa isang dako, umakyat si Ricky sa isang puno ng mangga at halos hindi rin ito makita. Ngunit kahit anong tago ni Ellen at Bato, nakita rin sila ni June. Naglabasan ang lahat at nagtawanan dahil nangangamoy ebak si Dondon kaya naghugas muna ito sa kanal. Si Bato naman ang taya.
Eh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Game na? Sampu.
Sigaw nito. Agad nitong hinanap si Ellen sa pinagtataguan nila sa pag-aakalang doon pa rin ito magtatago. Ngunit wala na ito roon. Tahimik ang lahat at walang hingahan. Nagkataon namang nagkasama sa pinagtataguan sina Ricky at Dondon. Magkaharap ang dalawa sa pagkakaupo. Sumenya si Ricky na takpan ang bibig ni Dondon at mabilis naman itong tumalima. Agad ding tinakpan ni Ricky ang bibig nito.
Na, nasa malapit na ako, Ricky, Dondon, Yahoo! Haha, andito, andito na ako. Woo! Huli na kayo.
Wika ni Bato habang papalapit sa kinaroroonan ng dalawa, ngunit nadapa ito sa damuhan at napautot. Pigil naman ang tawa ng dalawa nang makitang nadapa si Bato at napautot pa ito. Dahil sa kapipigil ng tawa upang hindi makalikha ng ingay, bigla ring napautot itong si Ricky. Nagkatinginan lang ang dalawa at pinigilan ni Don ang tawa nito na nooy nais ng pumutok. At dahil sa sobrang kapipigil nito, lumobo ang dilaw na sipon nito sa ilong sabay pumutok sa mukha ni Ricky. Halos magkadikit na kasi ang kanilang mga mukha. Asar namang napatakbo palabas ng talahiban si Ricky habang pinupunasan ang mukha nito kaya siya tuloy ang nataya ni Bato. Ngunit ayaw pumayag ni Ricky na siya ang taya. Kung hindi raw dahil sa dilaw na sipon ni Don na pumutok sa kanyang mukha ay hindi sana siya lalabas sa talahiban. Kaya si Don daw dapat ang taya kasi siya ang may kasalanan. Dahil doon ay hindi na nila itinuloy ang paglalaro at nagkayayaan na lang silang maligo sa batis sa may bukid. Habang masayang naglalaro ang tropa, may naikwento si Ricky kay Dondon. Kaya raw siya mabilis tumakbo kasi inapakan niya ang etat ng kabayo. Seryoso si Rick sa kwento nito upang mapaniwala si Dondon sa kalokohan nito. Napaisip si Don, kaya pala mabilis tumakbo si Rix dahil doon sa etat ng kabayo. Tila naniniwala ito.
Habang naglalakad ay nakakita ang dalawa ng etat ng kabayo at inudyukan ni Rick ang isa na subukan para bumilis din ang pagtakbo nito. Pero napakamot ng ulo si Don dahil sa pagkakaalam niya ay walang kabayo sa bukid na iyon. Napangiti naman si Rix at sinabing ano daw yung kabayo ni Mang Julian. Baka dumaan si Mang Julian sa lugar na iyon at napaetat ang kabayo niya roon. Kaya pinilit niya itong subukan na. Sina Bato, Ellen at June naman ay nauna na at hindi nila alam ang panloloko ni Ricky kay Don. Hinubad naman ni Don ang tsinelas at marahang tumapak sa inaakalang ebak ng kabayo. Pinadamihan pa ni Rix ang paglalagay ng etat sa binti ni Don dahil sa paniniwalang bibilis ang takbo nito. Pagkatapos noon ay agad nilang sinubukan kung umepekto ba sa paa ni Don ang bilis ng takbo ng kabayo. At dahil nauto na ito, kaya inutusan ni Rix na habulin sina Bato at Ellen. Tumakbo nga ng mabilis si Don at ipinagyayabang nito sa mga katropa ang kanyang bilis sa pagtakbo.
Oy, Cox, tingnan ninyo. Mabilis na akong tumakbo. Yahoo! Woohoo! Yahoo!
Sigaw ni Dondon habang mabilis na tumatakbo. Napakunot noo naman si Ellen habang sinusundan ng tingin si Dondon. Natanong niya kay Bato kung ano ang nangyayari sa kaibigan nila. Wika naman ni Bato, panigurado raw na isahan na naman ni Ricky ang kawawang si Dondon. Nagtataka naman si June kung bakit nagtatakbo ang kasama, kaya tinanong niya ito. Hingal kabayo naman si Don, ngunit ayaw pa rin nitong tumigil sa pagtakbo. Sinagot naman nito ang tanong ni June kung bakit mabilis siyang tumatakbo. Ayon sa kanya, ipinaapak siya ni Ricky sa ebak ng kabayo, kaya bumilis ang takbo nito. Napakamot naman sa ulo si June at sinabing anong ebak ng kabayo, ebak ng kalabaw yun at nagpaloko na naman ito kay Ricky. Napahinto naman si Don at napaisip sa sinabi ni June. Asar na bumuelta ng takbo si Don at mabilis na hinabol si Ricky upang gantihan. Nagtawanan na lang ang mga kaibigan habang naglalakad patungo ng batis. Samantala sa batis, kanya-kanya ang pwesto sa paligid nito. Napakaganda ng batis, napakalinaw at kitang-kita ang nagagandahang bato sa ilalim nito. Mababaw lang ang batis, hanggang hita lamang ito at kapag nakaupo ang naliligo, hanggang dibdib lang. Ang ibang nagsasaka malapit sa lugar na iyon ay doon na kumukuha ng maiinom dahil malinis at malamig ang tubig doon.
Sina Bato at Ellen ay nasa unahang bahagi ng batis. Medyo magkalapit lang ang pagkakaupo ng dalawa. Heto naman si Don, kesyo nangangamoy ebak e malayo siya sa mga kaibigan. Natapunan ng tingin ni Bato ang kinaroroonan ni Don. Nag-aalala siya nang hindi na niya nakita ang isa roon. Tumayo si Bato at agad niyang hinanap si Don sa paligid, ngunit wala ito. Tinanong ni Bato ang mga kaibigan kung nasaan ang isa sa kanila. Ngumiti lang si Ricky at tumuro sa tubig. Napatingin si Bato sa tubig na hanggang hita ang lalim. Nakatiyaya at nakapikit pala si Don sa ilalim ng tubig. Hahayaan na lamang sana niya ito sa trip nito, ngunit napansin nitong nakalabas ang uhog ni Don sa dalawang butas ng ilong nito. Kaya napasabi siyang, ang uhog mo nakalabas. Tila narinig iyon ni Don sa ilalim ng tubig. Kaya agad niyang siningot ang manilaw-nilaw na sipon na nakalabas sa kanyang ilong. Taranta itong napatayo dahil sa sakit ng ilong. Pati ba naman tubig ay sumama sa pagsinghot nito. Nakalimutan ata ni Don na nasa ilalim siya ng tubig. Asar naman si Don kay Bato dahil sa sinabi nito, kaya tuloy siya napasingot. Natawa na lang si Bato dahil hindi naman niya akalain na sisingot si Don sa ilalim ng tubig. Maraming salamat po mga solid ka-E B sa inyong pagtambay at pakikinig ng Batong Buhay, The Wonder Boy. Please wag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.